Halata na nagsinungaling ka.
Sorry po, sorry po.
Ah, wag mo kaming lukuhin dito.
Hindi po, kasi yung una talaga po.
Ha? Oh, baka akala mo kung ano yung ginagawa ni Alice Guo sa committee na ito, kaya mong gawin din.
Ay, hindi po.
Ha?
Pasensya na po ha, pag may mali ako na sasagutin.
Ah, pasensya.
Kasi sa totoo lang yung...
You are, you are lying. Sheila, at totoo ba yung sinabi mo kanina na hindi mo alam na ang purpose bakit kayo umalis?
Pa,
Sinabi mo lang na malungkot lang si Alice kaya alis kayo?
opo, kapatid ko eh.
Oh, so hindi mo alam na maglayas na pala kayo?
Sumama ko siya talaga. Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Sigurado ka?
Yes, sigurado po ako.
Tapos hindi mo siya tinanong bakit tayo sasakay ng bangka papuntang Malaysia na may eroplano naman?
Una, hindi siya sabi sa akin na punta Malaysia.
Ha? Oh.
Ang sabi lang siya sa akin, samahan ko siya. Pup- May pupuntahan lang.
Tapos, eh, hindi ka nagtanong habang bakit tayo palipat-lipat ng bangka nito? Maliit, lipat ng malaki.
Yun, dun sa ano na, naduda na ako eh. Eh, nandun na ako eh.
Ha?
Ano gagawin ko? Babalik ko pa dito sa Pilipinas?
Hindi ka man kita, hindi man kita sinasabing pabalikin dito, pero halata na nagsinungaling ka.
Po. Sorry po, sorry po.
Ah, wag mo kaming lukuhin dito.
Hindi po, kasi yung una talaga po.
Ha? Oh, baka akala mo kung ano yung ginagawa ni Alice Guo sa committee na ito, kaya mong gawin din.
Ay, hindi po.
Ha?
Pasensya na po ha, pag may mali ako na sasagutin.
Ah, pasensya.
Kasi sa totoo lang, yung una talaga, hindi ko alam.
You are, you are lying.
Eh, yung lalabas na kami.
Makinig ka, makinig ka. Makinig ka. Ha? Huwag mo kami lukuhin dito.
Hindi po.
Ha? Niloloko mo kami.
Hindi po.
Klaro na hindi ka nagtanong sa kapatid mo na, na bakit kayo magbangka at hating gabi tayo lalayas dito. Tapos sabihin mo sa amin ngayon na well, hindi mo alam na lalayas na pala kayo ng Pilipinas. Oo. Tell it to the Marines. Huwag mo ako, huwag mo kami lukuhin dito. I, I will not move for your contempt.
Hindi po.
I will not move for you for you to be cited in contempt.
Hindi po. Hindi po niloloko po.
Ako lang, nagpalabas lang ako ng hinanakit ko dahil parang niloloko mo kami dito sa, sa committee.
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
I am not asking your uh, answer. I'm just stating the facts. Ha? Yun lang. Baka akala nyo kaya nyo lukuhin.
Ay, hindi po.
Makinig ka.
Opo.
Baka akala nyo kaya nyo lukuhin lahat ng opisyalis ng gobyerno na kaya mabayaran.
Ay, hindi po.
Ha? Kami dito, hindi kami pwede bayaran, ha?
Hindi po, hindi po.
Walang pwede magbayad kahit na milyon-milyon yung pera ninyong mga Chinese kayo. Walang makabayad sa amin dito. Kaya huwag mo kami lukuhin.
Naduda na ako eh. Eh, nandun na ako eh.
Kayo ba si Guo Huaping? At bago niyo po i-invoke, no, yung ah, right against self-incrimination, hindi naman kayo yung nag-file ng inyong late registration of live birth, di ba? So, you are not incriminating yourself. So, are you Guo Huaping?
Madam Chair, may mga file, may mga kaso na po na final po sa akin po sa court, kaya ah, hindi ko po siya masagot po sa inyo ngayon.
Ah, I don't think yung tanong ko ay may kinalaman sa kaso sa inyo, lalo na may pruweba nang na-establish ang N B I at yung isa pang ahensya, kinukumpara yung fingerprints ni Guo Huaping at fingerprints nyo bilang Alice Guo at parehong sinabi nilang magkaparehong taong ito. So, you know, for your own sake at uh, para sa kabatiran ng aming komite, just one last time on this very simple fundamental question. Ikaw ba si Guo Huaping?
Ah, Madam Chair, hindi ko po kino-confirm at um, may kaso na po sa akin sinampa, sasagutin ko po sa korte po.
Well, yes, Sen Joel, uh, one uh, related question.
Madam Chair, may I Madam Chair, may I invoke, I am not going to invoke or, or raise a point of order, but may I invoke Section nineteen of our Senate rules, which states the privilege against self-incrimination. A witness can only invoke his right or her right to self-incrimination, Madam Chair, only, only when a question which tends to elicit an answer that will incriminate him or her is uh, propounded uh, to her. However, uh, Madam Chair, the witness or the uh, the uh, the resource person may offer to answer any question in an executive session. So I would just like to invoke that, Madam Chair, because the chairperson already stated that it will not in any way incriminate her, Madam Chair. Just to put that on record.
Salamat, Sen Joel. Exactly. So, inulit, no? Yung sinabi ko na sa inyo kanina, hindi naman kayo mai-incriminate, simpleng tanong kung sino ka. And the additionally, un- unless hihingi pa tayo ng executive session, no? Ah, lilipat pa kami pa- kasama nyo sa ibang kwarto para lang masagot nyo sino ba kayo talaga or palalabasin ng chair lahat ng mga taong ito para lang mag-executive session. And I would like, and before I proceed, I just like to recognize the presence of Sen Loren. Salamat, uh, Sen Loren, for your uh, participation today.
Good morning, Madam Chair, colleagues.
Good morning po. Ah, Miss Alice, gusto kong ipaalala sa iyo na ayon mismo sa Korte Suprema, in the case of Office of the Court Administrator versus you, quote, the right to self-incrimination does not prohibit legitimate inquiry in non-criminal matters. So yung tanong na, sino ka ba? Ikaw ba si Guo Huaping? Hindi yan criminal matter. Hindi yan bagay na i-cite kaugnay ng mga kaso. Identity questions are within the purview of the committee. The Senate has a right to know. Sino bang kausap namin? Yung talagang totoong taong akala namin or ibang tao? No? The Senate has the right to ascertain.
who the resource persons are, who you say uh, that you are. Sige, i-rephrase ko na lang. Okay, do you have something to say at this point, Miss Alice?
Ah, opo, Madam Chair, ako po si Alice Guo.
Well, uh, napatunayan na po namin eh na hindi kayo si Alice Guo. Kayo ay totoong si Guo Huaping. Hindi lang ang komite ang umabot sa ganyang conclusion, ang N B I mismo at ang isa pang ahensya. If you if you insist not to answer kung kayo si Guo Huaping, i-rephrase ko yung tanong ko. Ang tatay mo ay si Guo Jianzhong at ang nanay mo ay si Lin Wenyi, tama ba?
Ang tatay ko po si Guo Jianzhong po, Madam Chair.
At nanay nyo?
At ang hindi ko po nanay si Lin Wenyi.
Nako, Miss Alice, binabaliktad nyo na yung sinabi nyo sa isang previous hearing, no? Yung bank document na to, nililista ninyo, kasi bank document mo ito, nilista mo dito bilang nanay mo, si Lin Wenyi. So, baliktad na, pinasinungalingan mo yung sinubmit mong bank document noon sa sinabi mo ngayon na hindi mo nanay si Lin Wenyi. You were born in China, not in Tarlac. Tama po ba?
Ah, ang alam ko po, I was born in Tarlac, Tarlac po, Madam Chair.
Ang childhood mo, mula sabihin natin zero to twelve years old, ay sa China, tama? Kaya wala kang maalala, wala kang makwento sa amin ni isang alaala ng pagkabata mo sa Tarlac, di ba? Yes, and Lauren, for one related question.
Statement. Um, nag-off na po siya. Pero maliwanag na nagsisinungaling kung saan siya napanganak. So, I bring that to the body. <laughs> Opening pa lang, nagsisinungaling na. Alam naman nating lahat na may mga ahensya ng gobyerno na nagbigay ng mga birth certificate at inamin na nila ng P S A sa mga dayuhan at kasama siya doon. So, umpisa pa lang, ini-insist niya, pinagpipilitan niyang napanganak sa Tarlac. Wala na pong maniniwala yan. Alam na po natin yan. So I'm just putting that on record. How can we extract the truth if the first question, wala pa ngang question, ay nagsisinungaling na?
Salamat, Sen Loren. So, thank you. At nakahanda na nga at lalong tumitibay yung ihahaing motion ni na Majority Leader uh, at Sen Joel at the proper time.
Ma- Madam Chair, Madam Chair, quickly.
Yes, Sen Raffy, for one related question.
Um, noong uh, May twenty-two uh, this year, hinamon ko si uh, Alice Guo kung willing siya mag-undergo ng lie detector test. Hanggang ngayon, okay ka pa rin ba, Miss Alice Guo? Papayag ka pa ba magpa-lie detector test para malaman natin yung mga uh, mga sinabi mo, ibabangga natin doon sa mga alam namin? Are you still willing?
Miss Alice.
Ah, Madam Chair, pwede ko po i-consult po muna.
Sino ang i-consult mo?
Consult ko po sa lawyer po muna.
Alright, you can do that during this hearing.
Ay, thank you po.
Balikan po namin yung tanong na iyon during this hearing.
Thank you.
Ngayon, Miss Yes, uh, Sen Joel, a related question.
This is related. This is related, Madam Chair. Very related. Madam Chair, obviously itong uh, nambastos sa Senado ay ah, wala pa ring ah, wala pa ring konsensya para magsalita ng katotohanan sa atin, Madam Chair. Yung simpleng tanong nyo kanina, Madam Chair, siya ba si Guo Huaping? Kahit po magsinungaling siya, hindi siya sumagot, kung ano-anong ah, sabihin po niya sa atin. Madam Chair, ang N B I mismo ay nagkaroon ng fingerprints ni Alice Guo at nitong si Chinese National Guo Huaping. At in-establish po doon na match and the same person si Guo Hua, Guo Ha- Huaping at si Alice Guo. So ang tanong na lang siguro, Alice, ikaw ba naniniwala doon sa sa pagmamatch sa finger uh, uh, prints uh, that match na ginawa nitong uh, N B I na ikaw si Guo Huaping at si Alice Guo ay iisang tao?
Miss Alice.
Ah, Madam Chair, honestly po, hindi ko po alam kung paano po nangyari. Basta ako, alam ko po, ako po si Alice Guo po. At pasensya na rin po ah, kung hindi po kayo naniniwala. Ako sinasabi ko, as much as possible po, gusto ko rin pong sabihin po sa inyo lahat at sa mga magiging questions nyo rin po sa akin mamaya, ah, may consideration lang din po ako sa safety ko rin po.
Well, tatanungin ko rin kayo tungkol diyang sinasabi niyong safety niyo mamaya. Pero ah, ibig sabihin din, bawat tanong namin ngayon, dahil paiksi na yung panahon, pasara na yung window of opportunity nyo, bawat tanong namin ay pagkakataon sa'yo magsabi na ng totoo at wag nang magsinungaling sa komiteng ito. You entered the country as Guo Huaping in two thousand three, correct? Ikaw ay twelve or thirteen years old pa lamang noon, correct?
M- ah, Madam Chair, wala po akong record po niyan.
Oh, speaking of records, have you ever had a Chinese passport?
Ah, ang alam ko po, Madam Chair, Filipino passport po.
Filipino passport. Ah, sa pagkaalam namin, nagkaroon ka ng Chinese passport, hindi mo lang ni-renew, nag-lapse yun. So, Alice Guo, alias Guo Huaping, Pilipino ka ba?
Opo, Filipino po ako, Madam Chair.
Madam Chair, um, thank you.
Yes, and Lauren, for one related question.
Uh, since yung sinabi po nyo, Kung meron siyang passport na Philippine passport, sinabi niya meron siya. Tapatin lang tayo, sino ang nagbigay ng Philippine passport? Sino rin nag-issue ng kanyang Philippine birth certificate? Pag sinabi mo yon, we can protect you. Pag sinabi mo yung totoo, paano ka naging Pilipino, paano ka nagkaroon ng passport, then you're answering us properly, we can perhaps protect you. But if you keep on lying to us, you will sink in a web of lies. Ah, hindi ka namin maprotektahan sa mga sindikatong naghahabol sa'yo. I suggest to answer that.
So,
How did she get her Philippine birth certificate from the P S A or the satellite office, and how she acquired her Philippine passport from the D F A? We have to find out the syndicates in the government agencies.
Madam Chair.
for the record, uh, para sa kabatiran ng lahat, at lumabas na po ito sa mga nakaraang hearing, mayroong birth certificate na nakuha through late registration of live birth, pero mismo ang P S A, I'm sure mako-confirm ito ni Engineer Grande later, Engineer Mariza, ang P S A mismo ang nagsabing irregular ang birth certificate na iyon. Kaya tinulog nila sa Office of the Solicitor General na kanselahin na ito. But apparently, habang hawak pa yung irregular birth certificate na iyon, nagamit para makakuha ng Filipino passport. Pero sa pagkaalam din ng aming komite, nagkaroon ka, Miss Alice, ng Chinese passport. Kaya sa lahat ng mga tanong na ito so far, bakit ayaw mo sumagot? Wala namang self-incriminating sa mga tanong na ito. You are only being asked, in fact, you are only being asked about your previous answers to the committee. Yung mga previous documents na sinabit mo sa mga bangko na nakuha namin. So please stop being evasive. Stop being evasive before this committee. Ah, uh, i-flash, ayan, finlash namin ulit yung dactyloscopy report ng N B I, no? Result of examination after a thorough examination and analysis, fingerprints of Guo Huaping, Ilin, and fingerprints of Guo Alice Leal were found identical. Opinion, N B I to, in view of the foregoing, fingerprints of Guo Huaping, Ilin, and fingerprints of Guo Alice Leal were affixed by one and the same person. Isang tao lamang. Yun yung una-unang tanong ko sa inyo, <laughs> pero nagsinungaling uh, pa, pa rin kayo. Uh, now, once and for all, Alice Guo, alias Guo Huaping, I am giving you the opportunity to explain why you should not be cited in contempt for lying before this committee and for providing untruthful and evasive testimony.
Ah, Miss Alice?
Ah, Madam Chair, ah, lumaki po ako, alam ko po ako ay po ay isang Filipino.
One minute suspension. Ah, pahingi po sa mga kasama na a quick, uh, a quick, uh, Sen Raffy, if you, if you will allow, I, I request you and all the colleagues, mag one minute suspension tayo, a quick discussion sa ating mga senador.
Madam, Madam Chair.
Dahil proven na ng N B I at proven na ng isa pang ahensya na Alice Guo at Guo Huaping, iisang tao lang kayo. At yun yung patuloy na pinagsisinungalingan mo sa komiteng ito. Therefore, the chair is citing Alice Guo alias Guo Huaping in contempt, as seconded by Senator Joel.
Madam Chair, let's give a chance for her to, a last chance for her to answer the question.
S P Pro Tem Jinggoy,
Answer, Alice.
ikaw ba daw si Guo Huaping?
Madam Chair, Sen, pasensya na po talaga. Ako po si Alice Guo po.
Okay, well, pasensya din po. The chair cites Alice Guo alias Guo Huaping in contempt of this committee, as seconded by Senator Joel.
Hopefully,
Yes,
Thank you.
anyway, she has, she has been cited in contempt, but uh, hindi kasi ako present sa past uh, hearings ng Committee on Women, but has she been confronted with the documents of Guo Huaping?
Mino?
Napakita na sa kanya? Kasi, kasi dapat may handwriting doon or may signature na allegedly coming from her, di ba?
Yes, Mino.
Did she deny or the, ano, the signature? May entries doon na, may entries siguro doon ano na from coming from the applicant, tama? Am I mistaken as N B I director?
I can flash the uh, passport page, Mino, and then uh, N B I Director Santiago, gusto niyo bang i-address itong matter, please?
Ah, sir, ah, your, Your Honor, please. Yun pong ah, sa signature, uh, remember yung sa A C R niya, doon namin ibinase, ay s- meron pong iba ang signature niya doon. At dito sa N B I clearance na ibinigay namin sa kanya, iba rin po ang signature. Kasi bata pa siya nung yun hong sa A C R eh. Kaya we cannot rely on the signature. Pero ang fingerprint po, hindi po yan magbabago magmula ipanganak hanggang sa mamatay ang tao.
Yes, but have we confronted her with the document and then asking her, did she accomplish the said document? Tanungin natin siya kasi hindi, hindi naman siguro siya musmus na bata na hindi na niya maalala, no?
Eh, hindi po,
May memory na siya noon eh.
hindi po namin siya na-confront noon.
Hindi pa. Ah, that, okay.
Opo.
So ito po ang uh, A C R four.
Ah, hindi na yan, hindi na yan musmus na bata, di ba? Ah, may consciousness na yan nakalitrato diyan eh. O, yan ang tanong, tanong natin kay Alice Guo. Alice, naalala mo na inaccomplish mo yung form na yan, na nag, nag-fingerprint ka pa voluntarily dyan, linagay mo, naalala mo o hindi?
Ah, Sen, wala pa ako naalala na ganun na dokumento po ginawa.
<laughs> Okay.
I'm incredulous, Maino. Pati yung pirma niya dyan, looks like yung pirma niya sa iba pang mga dokumento.
That's it, uh, Ma- Ma- Madam Chair. Uh, that all convinces me of the lying. <laughs> Oh, so, I, I think tapos na po yung ano nyo eh. Uh, na-declare nyo na siya in contempt eh. Ina, nag, nag, nag-elaborate lang naman ako na ano, uh, tapos na po na na, na, na-declare nyo na po siya on the lying pa ito, ah, not on the refusal to answer dun sa death threat. So, sorry, uh, Alice, uh, ako I gave you a chance. Uh, you mean to say, pati yung paglalagay ng fingerprint mo ron, hindi mo naalala. So, medyo ano na po yun, medyo too, ano na, uh, too difficult to, mahi- masyado nang mahirap paniwalaan na paano, tulog ka, kinuha ang fingerprints mo, pinilit ka.
Blair.
I, I mean, it's too much. But uh, uh, hindi na po sanggol yung nandun sa litrato. So, with that, Mister Chair, uh, it, it puts to rest your uh, contempt citation of the of the resource person. Thank you.
Thank you, Madam Chair.
Madam Chair, uh, isa lang, Madam Chair, if I may.
Madam Chair.
Uh,
Yeah, salamat kaayo, Maino. Uh, S P Pro Temp, um, Jinggoy, and then we will return to the
Alice, uh, nung nag-thumb thumb mark ka dyan, ilang taon, ilang taon ka?
Ah, Sen, di, wala pa ako maalala na nag-thumbprint po ako niyan.
Hindi, thumb, uh, thumb mark ba niyan? Hindi mo maalala na nag-thumb thumb mark ka?
Ah,
Ilang taon ka nung nag-thumb thumb mark ka dyan? Sagot.
Sen, wa-
You do not know how old were you?
ah, wala pa ako naalala, Sen, na may ginawa pa akong thumb mark po sa ganung papel po.
May pirma ba yan? May pirma?
May pirma, S P Pro Temp.
Uh, did you sign it? Did you sign it? Wala ka rin maalala na pinirmahan mo? Ha?
Wala po.
Yung sa A C R.
Pirma mo ba yan?
Pakita natin ulit yung A C R.
Pirma mo.
Yes, ipakita natin yung kaninang uh, A C R form, yung may photo, fingerprints at saka pirma.
Oh, yan. May signature. Is that your signature?
Oo. So, ang pinapakita natin, yung fingerprints ni Alice Guo, pero nung kinumpara ng N B I dun sa fingerprints ni Guo Huaping, identical, matched po.
Hmm.
Teka muna pala.
Madam Chair, if
Ah,
Let her answer. Is that your signature, Alice?
Ah, doon sa under po ng picture po, signature ko po yun, pero hindi ko po alam paano nangyari po yun.
Pati, paano hindi mo alam paano nangyari yun?
Hin- hindi ko po talaga alam, Sen.
Hindi mo alam na pinirmahan mo, eh, pirma mo yan?
Sen, hindi po, wala po akong pinirmahan po ng ganung dokumento, pero signature ko po siya. Pero wala po ako na, wala po ako napirmahan po ng ganung dokumento.
When was this done?
So, kino-confirm mo na signature mo yan sa form na yan.
Kino-confirm ko lang po, Madam Chair, yung signature po under po ng picture is my signature.
But you do not remember when you when you signed that? That paper.
Ah, wala po ako mala, wala po akong, wala pa akong ginawa na ganun po.
Uh, it is impossible to fake fingerprints. Kinon- kinonfirm mo na pirma mo yan, yung fingerprints dito at yung fingerprints dun sa dokumento ni Guo Huaping ay na-match ng N B I. Iisang tao lamang po. Yun po yun.
if I may, Madam Chair, just just, just one, uh, because I'm so sick and tired na whether Guo Huaping and Alice Guo eh, identical at iisa dahil convinced na po tayo dun eh.
Sen Joel.
I mean, how can you doctor yung mga fingerprints, uh, Madam Chair? So, ayaw niyang sagutin yon, but uh, overwhelming, siya ho yun, si Guo Huaping. Kaya baka dapat ang tawag natin sa kanya Guo Huaping, hindi Alice Guo, dahil mahirap na tawagin siyang Alice Guo, hindi naman pala siya Pilipino.